Natin. So ito yung brake shoe natin mga kares. So medyo lusaw na. Meron sila dito mga kares. So, pang two thousand. What's up na mga kares, no? Welcome back na naman sa ating YouTube channel. So ngayon, ngayong araw na ito mga kares, ay uh, papagawa na natin uh, brake shoe ng ating motor kasi ano na, uh, sagad na siya dito. Yung preno natin, ano na, sagad na siya dito sa may uh, handle natin sa kamay. Ayan, sagad na siya. So di naman natin na di na pwede daw pwede ma-adjust dito kasi yung brake shoe natin is uh, pudpud na. Kares na, samahan mo ka naman kami sa ating uh, vlog ngayon. So kahit uh, medyo maulan ngayon, no. Uh, Sunday ngayon. So tara, let's go. Samahan nyo kami mga kares. Ito? So ayun mga kares na. So ayun mga kares, no, uh, titingin tayo dito kung meron silang brake shoe ng mga kares. So ayan. Tapos meron kayong brake shoe sa pang Birdman? Meron. Magkano yung isa? So ayan, meron daw dito sila mga kares. Tanong natin. Wala daw. So yun mga kares, no, uh, pupunta muna tayo doon sa may nagtitinda ng uh, helmet. Uh, titingin muna tayo doon kung uh, may makita tayong murang helmet doon. Kaya pang ano lang natin, pang araw-araw na ginagamit. Kahit hindi, uh, may, may helmet na kasi kaming uh, bago, yung uh, Evo saka Geely. So bibili lang tayo yung pang araw-araw natin gagamitin. So mumurahin lang. So biya sa kabila pang kanto yun. So mga kares, so nandito na tayo, titingin tayo ng uh, titingin tayo ng helmet.
S S N eight eight. Eh, ito yung ano mo?
So ayan, so dito na tayo sa may building. Saan yun? Ito, ito.
So ayun mga kares, no. Uh, so, meron dito na tayo, may mga mura sila dito mga kares. So ayan. So two thousand pababa.
Ito, ano?
two thousand pababa yung helmet nila dito mga kares.
Hmm. Na? R R. Sa'yo, blue.
Pangit. Black.
Alin? Ayaw ko ganyan. Gusto ko yung ganun lang. Ito.
Magkano yan? Eh, meron sila dito mga kares yung pagong. Ayan. two thousand ninety. Ayan. H N G. So meron sila tatlong piraso na sila dito. Ayan. So ayun mga kares, no? Marami, maraming ano sila dito mga kares, tinda na pang, pang motor mga kares. So dito na side ay mga ano siya dito, mga mga langis, ayan. Meron silang Petron, Sprint. So ayan. So meron sila dito, marami sila dito tinda na pang uh, pang motor na mga kares, no. So meron din silang ano dito. Ah, uh, ayan. Yung pang carrying natin. Kung alam kung papayagan tayo mag-vlog. So update lang ako dito ng mga kares, no. Ayan. So babalikan natin dito para mag-vlog. Ayan. So sa mga naghahanap na pang motor, meron dito lahat mga kares. Ayan. So ayan mga kares, no. So babalikan lang natin. So meron sila dito ano, pantambutso. Ayan. So ayan, babalikan natin sa sunod mga kares, magpaalam tayo mag-vlog. So so hanap na tayo ng brake shoe mga kares, tsaka langis sa ating motor. Tara, let's go. So ayan mga kares, no? So nandito na tayo sa may uh, mekaniko. So ipapalitan natin ng brake shoe tsaka pa-change oil na rin natin mga kares. Ayan. Kaya ito yung uh, brake shoe natin. So ito yung brand niya mga kares. Ayan. Tsaka pa-change oil na rin natin. Meron tayong uh, habulin dito na eight hundred milliliters. So meron tayong uh, gear oil. Ayan. So ayan yung brake shoe natin. So ito yung brake shoe natin mga kares. So medyo lusaw na. Ayan.
So, okay pa ata, no?
Hindi, ganyan talaga yun. Ganyan talaga kulang pag magpapalit ka ng gear oil.
Pare, parang pares lang, no? Tapos na rin na uh, pinagawa ng motor natin. Pinalitan natin yung brake shoe, uh, pina-change oil natin, tsaka yung uh, gear oil, no? So ngayon, uh, i-reset na natin yung yung lumitaw na ano dito, yung oil change yan. So sisit na natin para mawala na yung uh, naka-indicate na change oil. So sisit natin ng two thousand. Ayan. So ayan mga kares, no. So wala na yung uh, lumitaw na oil change, no. So sinisit lang natin ng two thousand. Every two thousand, uh, lilitaw na yung uh, oil change. So yun ang mga kares, no. At uh, medyo at uh, maraming maraming salamat sa pag uh, suporta sa YouTube channel natin ng mga kares, no. So hanggang dito na lang. Maraming salamat.